At yung bigas, parating na daw si ano eh, <laughs> si Onse. Bibigyan natin yun ano eh. Bigyan. Uy, dito na pala eh oh.
Pre.
Ngayon ka lang, tagal mo ah.
Pre, pre.
May ano daw eh. Pabibigay sa'yo eh oh.
Mami?
Mm. Yan lang daw yan eh.
Thank you, Mami.
Bibigay sa'yo. Bigas lang daw, bigas.
<laughs> Okay lang yan. Kahit ano.
Hindi, may ano pre. May pabibigay daw si Mami.
May cash pa.
May paano pa eh, may pa-cash.
Thank you, Mami.
Ito, galing to kay, ano, kay Mami Ging. 3,000 lang yata eh.
<laughs> Kulang pa pambayad ng bahay ko ah. <laughs> Okay lang.
3,000 lang daw yun eh. Ah. Pag ano. 1.
Thank you.
Sayang-saya na eh oh. 2. 3. Pang ano ko to eh, angkol eh. Pangalawan si Onse. 4.
Dami ah. Thank you.
5.
Ah, mukhang aabot sa 20 mil to. <laughs>
6. 7. Ano, Alonso? What, Alonso? You want money?
No.
<laughs> Ano? Magkano na yan?
7.
7, 8. Ayos.
Thank you. Thank you rin sa bigas, Mami.
Bigyan niya. Yung bigas, ano na yan eh.
What is that?
Bigay ni Mami. Galing sa ano yan eh. Sa ano, YouTube. <laughs> Sahod ni Mami sa YouTube.
Thank you.
Saya na eh, Ome.
Ulitin, Mami.
Dito rin si ano eh, si Kong.
I already saw a butterfly there.
Ngayon pa lang ano dito eh. Ngayon pa lang uminit. Ito. Update check. Update natin yung ano, yung bahay.
Busog na naman si Kong.
Pintura. Uy, balik. Dito na rin yung ano eh, yung balikbayan box. Yung dala ni Mami Lini.
Mala, ano na si Onse?
Huwag daw sabihin, huwag daw sabihin.
Oh. Ang laki na ng ano ni Onse, oh.
Oy!
Thank you, Mami.
Ay, may bigas pa.
Thank you, Mami.
Hi, Alonso! Para hindi na ano, eh, hindi na mapakali, oh. <laughs> Baka sobra yung nabigay ko sa iyo, ha? <laughs> Baka 3,000 lang ibibigay, eh.
Dumaan kami sa bahay
Ito na, oh. Update din natin sa taas. Akyat tayo sa taas. Tingnan natin yung ano. Yung kwarto.
Glenn!
Oh.
Nandito ka pa pala?
Oh.
Ikaw na lang pala mo.
Oh. Basa pa yun dito eh, oh. Lakas kasi ng ulan eh. May kulang ba sa inyo? Dito. Okay na, ayos.